Naghahanap ka ba ng lugar na mapapagpalamigan ng ulo? Kung ito nga ang hanap mo, ay pasok ka dito. Dahil nga sa sobrang tindi ng init naman ng panahon, sino ba ang hindi maghahanap ng ganitong lugar?
Kaya halika na't pasyalan ang dinadayo at libreng liguan dito sa Sitio Matabubok, Plaridel, Bulacan. Kung gusto mong mapil ang kanilang running water from Angat River, ay ito nga talaga ang lugar na bagay para sa iyo. Bukod naman talaga sa makakapag-relax ka, ay unang-una wala kang iintindihin dahil libre dito.
Oo, libre. Libre. Tama ang narinig mo. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Pumunta ka na rito. Dito pa nga lang sa bungad ay napakarami ng naliligo. Kaya't excited na kami para maligo. Tara, samahan ninyo si Byahe ni Bro.
Huwag kayong magugulat, biglang papasok si Derek Ramsey.
Yon, nandito na tayo sa Matabubok, dito sa dinadayong paliguan. Patubig lang siya, pero talaga naman, kung hindi ka maselan, pasok ka dito. Pero kung maselan ka, hindi ka pwede rito. Mamaya, mag-enjoy tayo, tatalon tayo.
Sabay, sabay, sabay.
Oh, babae, tatalo, no? Lakas ng loob, oh. Ayan, oh. Si ate, oh. Ayun, oh.
Tara, talon pa tayo. Isa pa, masarap. Tara. Madalas ba kayo dito? Araw-araw. Taga saan kayo? Ito, mga bata, oh, ha? Ah, Pande. Dumadayo pa kayo rito. Okay. So ano, talon tayo, sabay-sabay tayo. Tara. Okay. Solid! Ayan, etong part na to, yung tinatalunan na to, medyo malalim to. Pagka gusto nyo ng mababaw, eto lang yun, dito kayo pupunta. Eto. So, pag pupunta kayo dito, malapit lang to sa Bypass Plaridel. Ayan lang yung bypass, tanaw na tanaw na dito. Ayan. Bypass Plaridel, eto, papunta to ng San Rafael. Ayan. Eto naman, papuntang Plaridel.
Pag pupunta kayo dito, dito sa Sitio Matabubok, dito sa may Plaridel. Ayan, dami naliligo dito. Oh. Ayan.
Ang sarap nga naman talagang magbabad sa running water from Angat River kapag ganitong kainit yung panahon. At dahil sa ito nga ay libre at anliligo, susulitin natin yung pagligo dito. At dito nga ay lulubog lilitaw ang panot sa ilalim ng araw. Dito nga ay lumubog na tayo at susukatin natin kung gaano kalalim. Uy, napakalalim pala. Lumubog na nga ako at umahon ulit. At dito nga itatry natin mag-dive kung kaya pa natin. Sige nga. Oh my God! Wow! So ano pang hinihintay? Set na natin, ayain na ang buong tropa at ang buong pamilya at pumasyal tayo dito sa Sitio Matabubok, Plaridel, Bulacan, aka Carabao Beach. Bakit nga ba pinangalan ng Carabao Beach ito? Kasi daw noon ay paliguan lang ito ng mga kalabaw.
Kuya, taga saan kayo?
Ay, kuya, Balagtas, Borol.
Balagtas. Ma madalas ba kayong pumunta rito?
Borol yan, kuya. Ngayon niya, madalang na kami dito maligo kasi medyo mas kailangan magtrabaho eh. Pagka nagkikita-kita na lang, pero nung elementary kami, wala pa silang asawa. Halos araw-araw kami dito.
Tuwing summer, ganon.
Di na summer, kuya, maski pagkakating eh. Dito na kami.
Mm, dito.
Wala pang bypass.
So, ito talaga yung tambayan, ano? Ng tropa.
Oo, kuya.
Mm, mm.
Yung tipong babiyahe kayo na quinse piraso kayo. Isa lang may baon sa inyo, twenty pesos lang. <laughs>
Pero mas marami talagang tao dito pag uh, ganitong summer kasi sa init ng panahon ngayon, di ba?
Kasi,
Mas dinadagsa, mas dinadagsa siya ng tao.
oo, ngayon, kaya, pero dati kasi, hindi ko na, hindi namin naranasan na ganito karami yung tao.
Ah, kumbaga, marami na ring nakaalam ngayon. Nung panahon nyo, wala pang gano.
Wala pa.
Mm-hmm. Mga anong year yon? Way back, mm, anong year?
Elementary, mga two thousand eleven, ten, ganun.
Ah, ganun. So, tingnan mo ngayon, ang daming tao. Oh. Kahit saan ka, kahit saan ka lumingon dito, ang daming tao eh. Tapos, kahit hapon na, may mga dumadating pa rin, di ba?
Oo, kaya. Tapos minsan, pagka kunwari, pupunta kami dito na sasabit lang kami.
Hmm.
Ayun yung pinakapangit na nangyayari sa amin na pagdating namin dito.
Hmm.
Tuyo to. Walang katubig-tubig. Maski dyan sa dam, sarado.
Hmm. Hmm.
Kaya minsan gagawin namin, uwi.
Uwi na lang.
Abang ulit ng sasabitan, tapos
Kasi hindi, yung conforme sa dating ng tubig yun, di ba? Hindi naman natin alam kung, oo, oh, kung mataas yung bigay ng Angat Dam.
kung mataas yun.
Kasi Angat Dam. Kasi ito, ang ano talaga nito, irrigation to ng palay eh.
Kaya lang syempre, at the same time, dahil mainit ang panahon, nagiging liguan ng mga tao.
Tsaka ang ano ang tawag dito dati yan, nung maliit pa kami, Carabao Beach.
Ah, Carabao Beach.
Kasi minsan naabutan mo minsan dito, may kalabaw na nakababad dyan.
Ah.
Dito po dati. Dito kalabaw tapos hindi pa siya nauhukay.
Mm.
Ito, itong yung lalim niya ngayon, di ba hanggang dito?
Mm.
Hanggang dito lang po dati.
Ah, ang babaw lang, ano?
<laughs> Mm, kaya may kalabaw pa po na naliligo. Eh, siguro nung dinagsa ng tao, hinukay nila.
Mm.
Tapos marami na silang babala.
Dati kasi nagpupunta ako rito eh. Nangunguha pa ako ng tulya. Maraming tulyaw eh.
Oo, marami kuya.
Maraming tulya.
Lalo doon, yung malalaking tulya, dyan sa dam, diyan kami kumukuha.
Oo. Oo, yung sulib, sulib. Oo. O kuya, salamat ha. Salamat po.
Okay, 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 wala po problema, kuya bro.
Salamat po. Yan. Kahit na pahapon na, dumadagsa pa rin yung maraming tao. Dahil naliligo oh.